Hoy. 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 Busy ko ninyong duha gud. Tali. Busy man kaayo oy ang eyes ha. Kaput piya. Busy kay mong life day. Matagsam day. Uy. Nagad yung usa oh. Tali. Tali ah, giduka na ka. Ay sus, gitalikdan man ko, gitalikdan man ko. Unsa man ang gitan-aw? Ay, ang idol. Ikaw, unsa man gitan-aw, Pia? Tanaw tali ang idol na siya. Ikaw nak. Unsa man gitan-aw atubang ko no? Sa man na? Suan ninyo eh. Talikdan naman lang ko ninyo. Ay! Uy. Seryoso kay mga life ay. Shh. Uy, pero ka na happy na ko. Hindi ko sa Ule. Uy. Busy gyud. Oh, nagad ning duha uy.